For today's video, guys, alam mo po yung pakana, Miss Haraka Haraka Stop. Once na magsabi ko, Haraka Haraka Stop, is nagahiwag na pa, pierdi ka na. O, sige, let's go mga anak. Pumata na yung sasak. na ko mga anak. Katulit to. Katulong na tulot. Pumata na yung sasak. Uy, yung ayun ay tabutitin. Mga talikod ba ninyo ng mga... Diba? Magsabi ko, Haraka hindi, ikaw mag-i-snap, edwine, pwede kamuha. Bawal magtawa bawal mag Okay, dala, kuya, dyan, dyan, dyan. kaba ka dyan? Okay. One, dala, kuya, look. Kuya lang. Dala, dala, dyan. O, dun. Dali, na. Dali, na. Mag-i-snap. Dali, na. Hindi, hindi. Gato na, na. Dali, na. Dali, ka na. Mag-sabi ako, ibig sabihin sa i-snap, mag-udong or mag-hito kamuha. Okay, hara ka. Maliit to. Pwede na kamusta to. Sige. Example pala lang Sige. One, two, three, go. Haraka, haraka, haraka. Stop. Ay, <laughs> buhay. <laughs> <laughs> okay, kaya, kaya, kaya. Kaya, kaya, kaya. Kaya, kaya, kaya. Hello, I'm a mom. haraka, haraka. a mom. Hello, I'm Haraka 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 Ikaw pa na siya, sige. One, two, three, go. Halina sa tiliyan Kaya nag-ibag siya. na sa tiliyan, Kaya bye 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 Hahaha. Iiyan. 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 Ngirit Iiyan. ngirit. Iiyan. Ngirit. at next on, kung saan kami si Maguindanao, kung saan si Trigo, haraka, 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 haraka stop. ano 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 ay Magalag udo. Magana mga anak <laughs> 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 oh, mag <-kayakam. laughs>